Hello mga kahags, so magandang gabi. So nandito tayo ngayon, uh, ginagamot natin at pinapakain natin yung ano, isang alaga natin kasi nag-uubo, inuubo, tapos sinisipon. Uh, ayaw talaga kumain, yung pagkain nababasa na lang. Uh, tinurukan natin ng alamycin noong nakaraang araw at nag-follow up tayo kahapon, tinurukan natin ng Bacterid. So hanggang ngayon ayaw pa rin kumain at saka hinihingal siya masyado. Yun, no? So yung ginawa ko is nag-ano ko ng feed sa kanya, yung pangbiik na feeds. Inano ko sa tubig at uh, gumamit ako ng syringe na malaki. Yun, uh, ni-spray ko sa bibig niya para sakali makatulong, no? Kasi hindi na siya kumain. So ano ba yung magandang gamot dyan dito, mga uh, kahags, no? Yan, sinisira na niya yung ano niya. So meron na ba kayo na experience na ganito? Talagang ang hingal niya, no? Hinihingal. Inubo siya, tapos parang may sipon, no? So comment down mga kahags, no? Pa-share naman sa mga ideas nyo at sa mga karanasan nyo. Ano ba yung magandang gamot dito? Okay, maraming salamat.